Ay, sakyanan, gisulod. Alina, let's go!
Andos tubig.
Bless, bless! Bless!
Kagabi.
Bless ba? Diday!
Ang bugaw kagabi.
Akala ko naman kilala.
Ada ba?
Wala to, sira.
Bumubugaw na. Happy Sunday! Parang busy tayo ngayong araw. Ngayong araw na to. Siyempre sinama ko si Diday para makapag-unwind na naman. Kasi favorite na nakapag-promise din ako na bitbitin ko siya sa Sunday dito. I said, daghan kay tao na ka, magbehave, dili magkiat ug ayo. Sabot na beta daan. Sige, agi.
Bless. About capacity.
Wa kay klaro, wala kay naa di ay. Pareho mo biya.
Gilakaw kagabi eh, nawala ka kalit.
Again, bless ako, Diday, okay? Diday, please bless me. Diday, please bless me.
Day, day.
Naglasaran ko ni Muda.
Day, kita na siya, day.
Ah,
Mong nanay.
Pinas kay pakalibang para ba na kay magbalas-balas.
So, today is, di muna tayo magluluto kasi meron tayong bisita na darating from California. So, sasama tayong sumundo sa kanya, guys, kasi galing pa talaga siya ng California. I mean, actually, taga California siya. Pero nagbakasyon siya ng Pinas, nauna siya sa family niya, and then pupunta siya dito sa Hinaguan Farm para i-meet ang mga tao sa Hinaguan Farm, lalong-lalo na si Madam. And gusto niya ma-experience at na experience din na nandito siya sa birthday ni Brenda. So, eto na nga. Sasama din tayo kasi Si Tita Lina, ayan, ayun na nga, gusto niya magstay dito ng 4 days. So, samahan natin.
Oo.
Sasakyan natin ngayon ang sasakyan ni Madam. Susundin namin siya ng airport. Tapos, para dire-diretso na and ready na yung A-house for Tita Lina.
Ayan yung mga foreman ko. Ayan yung mga ano ko, yung mga trabante ko dito dati.
So, samahan niyo ako guys.
Oo. ID nila ako.
Kasi pupunta tayo ng Laguindingan and hindi na, oh, siya ra isa lagi mo nang luoyan ko sa iya ha.
Siya lang mag-isa ya?
Siya lang kasi isa magbabiyahe. So, na, mga 60 plus na kasi si Tita Lina. So, kailangan talaga may maggabay sa kanya or whatever para okay naman yung biyahe niya.
Oo, yan ang dahilan kung bakit nagpapaliban yan.
Alam niyo na, siya lang mag-isa, wala siyang kasama. So, susundin namin siya. Gagamitin namin yung sasakyan nila, Brenda.
Di ba dati kinuha niya yung video ko, di ba? Kaya nga nag-away.
Gina! Agpasayaw! Sama ni... Ay, pangit kayo ang musayaw.
Baba.
Next nga,
<laughs>
Mura jud kag si Ria gid ay anak gid ay kang Ria.
Saman ka, eh. Kain ba sa sinayawan? So, nandito na kami sa sasakyan. Kasama ko si J. Ford and si Bimbo. Kami tatlo lang yung susundo kay Tita Lina. Punta kami ng Laguindingan dahil syempre, ayun na nga, susundin natin bago siya dumating. Kailangan andun na kami kasi alas 3 yung dating niya, 3:30. And then, alauna na. So, 2 oras kasi yung biyahe from Jasaan papunta ng Laguindingan. So, medyo malayo talaga. And, ayan, sabayan niyo kami guys at abangan natin. Andito na kami. Andito na kami, mga Lars. Check ko na ang aming mga hitsura. So, tingnan natin. Baka andito na si Tita L from California. Tara guys. Hey, it's airport already. And waiting tayo dito sa labas. Kasi antayin natin si Tita L na lumabas. Hi! Welcome to City Hall! Money hapon! And kainan dinner. Kakarating lang namin guys. And nandito na si Tita L. And ayan, hapunan.
Maglakad para
Balik
hindi ka man nakasama. Secret, secret.
Ay,
Daming karne ito. Isang baboy pa lang ata yung naano nila. Tapos ito, busy ang lahat. Yan na nga, at busy na ang lahat para bukas sa birthday ni Brenda. Tadtad ng karne. Dito naman, may sinusugba. Grabe. <laughs> So kakarating lang talaga namin, guys. Haggard na haggard pa yung face ko. Medyo puyat-puyat konti. And ay, nagsusugba sila ng karne dito. Ayun! Oh, di ba? Bukas na bukas na talaga ang birthday ni Brenda. Ayan na po at paunti-unti na silang nagre-ready. Nagkakatay na sila ng baboy and everything. Isipin niyo ba naman it, limang baboy. Ilan ba kaya yung lechon neto at ilan yung lalapain, tawag neto. So ayan, sobrang haggard talaga. So bukas, abangan natin yung birthday ni Brenda kasi alam ko maraming bisita na darating. Ayun na nga, meron na isang bisita na dumating galing pa sa ano, sobrang layo. Kaya abangan natin bukas ang birthday celebration na ika-35th birthday ni Brenda. So, ayan na. And hanggang dito na lang muna talaga ako, guys. At yung mukha ko puyat na puyat <laughs> talaga. So, inaantay ko si Habi kasi kukunin na niya ako dito. Time check, alas 7 na ng, alas 7:30 na ng gabi. So, grabe, busy talaga. So, bukas ulit, magkikita-kita tayo. And I'm sure sobrang busy bukas. Ang daming gagawin. Kaya, ayun na nga. Good night sa lahat. And thank you guys for watching. I love you.